Magandang araw sa inyo mga lods, mga kapinta, mga bossing. Good morning sa inyo po ulit. Magandang araw po sa inyo. Ito nga po pala, gagawa tayo dito ng tutorial nito dahil may nag-request sa atin na maggawa daw tayo ng ganitong tutorial, ganitong style. Ngayon po, itong ganito pong style ng lettering, siyempre pag-aaralan nyo ito. Kahit ako nag-aaral din dito, kinabisa ko, kinabisado ko yung mga ganitong iba't ibang fonts ng lettering. Madali lang naman makahanap ng ganitong lettering ngayon. Pumunta lang po kayo dun sa CapCut nyo. Sa CapCut, mag-download lang kayo ng CapCut. Tapos, kailangan dito makabida, makabisado nyo yung letter ng A to Z. Big letter at saka small letter. Tsaka kailangan, kailangan po dito yung marami kayong alam na lettering dahil sa ganitong trabaho mga lods, kailangan dito yung minsan may nagpapagawa sa atin na, iba, na ibang klaseng lettering, kailangan doon alam nyo rin lahat yon para masunod yung may-ari, may yung mga gusto ng may-ari nung nagpapagawa. Ang ginagamit ko na nga lang pala dito mga lods yung Q D E na pintura o yung quick dry enamel. Boysen po ang ginagamit natin pintura dito. Hindi tayo nagamit ng hindi Boysen sa pagle-lettering ng ganitong bangka dahil yung Boysen po at uh, dalawang coating lang siya, pwede na siya. Hindi tulad nung ibang pintura na tatlong coating pa, minsan nag-aapat pa. Tsaka hindi maganda yung pintura niya, malutong. Ang Boysen po makunat yan, kaya sigurado magtatagal yung pangalan ng inyong bangka, ng inyong leletteringan. Tapos ang ginagamit lang natin ditong pin-, na paintbrush, yung paintbrush po na bili ko lang sa Lazada. Ah, ano po ito, yung nylon brush na B N E. B N E po ang tatak ng paintbrush na ito. Ah, flat brush po siya o yung bright, bright brush na tinatawag, yung flat na brush. Meron din po nagamit dito na sa ganitong lettering, yung ginagamit nila, yung, yung medyo maliit na brush, yung patilos yung dulo. Pero ako hindi nagamit ng ganon, laging flat brush ang ginagamit natin. Flat brush number twelve po ito ng B N E. Mura lang po ito sa Lazada. Ito yung binili natin na magkano lang isa nito, ah, eighteen pesos po lang ang isa. Kaya ito na lang po ang ginagamit natin. Meron naman pong iba, yung mabibili kayo, yung medyo mahal, mas maganda po yun, yung camel brush na tinatawag, kaso mahal yun. Kaya ako hindi nagamit noon, kaya ito na lang ginagamit natin. Nasa tamang pag-aalaga din lang po ng brush yan. Itong flat brush na ganito, mga limang, nakakalimang gamit po ako nito sa nakakalimang project ako nito, kaya okay na rin.
Nililinis ko lang ito ng sabon. Hindi ako nag-thinner po, thinner. Lalagyan na, hugasan muna natin siya ng thinner. Pagkatapos, lilinisin na natin siya ng sabon. Opo, sabon panlaba. Yun lang po ang ginagamit natin dito na panghugas sa brush. Kailangan lang po talaga sa paggagawa nito, ah, mag-aral po kayo ng ganitong design, iba't ibang klaseng design. Pumunta lang po kayo sa CapCut, mag-download lang po kayo mga lods sa CapCut ng mga design na gusto nyo. Pagkatapos, pag-aralan nyo siya. Pag-aralan nyo siya kung paano mga design niya para alam nyo, pag, paglapat nyo pa lang ng brush, alam nyo na kung anong gagamitin nyo, kung anong gagawin nyong design. Sadyang mahirap po ito, pero pagka kayo natuto na ng mga ganitong, ganitong style ng lettering, madali na lang po ito. Tapos ito, magagawa naman tayo dito ng logo, mga lods. Ito yung sunset, dahil pinalagyan sa atin ito ng sunset na logo. Madali lang ito, kailangan lang dito yung kulay blue, may kulay white, uh, yellow, red, orange, tapos black. Yan lang lang gagamitin natin pintura. Kung mapapansin nyo naman kung anong, anong kulay ang ginagamit natin dyan, madali lang ito. Sa ganitong paraan mga lods, hindi na ako naghuhugas ng brush para magsama-sama yung kulay niya. Medyo mahirap nga pala itong gamitin dahil ito yung quick dry enamel na pintura. Medyo matagal tumatuyo kaya mahirap tong, mahirap gamitin ito. Hindi tulad ng mga ginagamit natin sa ibang video na panay water base. Ito po ay ano, may thinner ito kaya medyo matagal ito matuyo. Kaya matagal din sadyang mahirap sadyang gawin ito. Pero pagka sanay na kayo dito, madali na lang. Pero pagka baguhan, talagang maninibago kayo sa ganitong, sa ganitong pintura. Panoorin nyo lang po kung paano natin ito ginagawang logong ito. Madali lang naman to. Kayang-kaya nyo ito sa mga marunong dyan sa art. Ito nga palang ginawa natin bangkang ito, siguro umabot tayo dito ng tatlong oras mahigit. Dahil marami po, marami itong design ang pinagawa sa atin dito. Kaya umabot tayo ng tatlong oras dahil ito, siyempre yung sa bangka, baligtaran yan eh. Baligtaran po yan. Kaya umabot tayo ng ganong katagal. Minsan, pag uh, simple lang lettering ang gagawin natin, uh, minsan wala pang dalawang oras.
Ay ito, medyo marami-rami itong ginawa natin design dito. Gusto pa raw, gusto pa nga itong palagyan pa sa akin ng guhit ng may-ari. Hindi ko na ginawa dahil medyo matagal maglagay ng mga line, mga lining na guhit. Kaya hindi natin yung ginawa. Ganito na lang. Dahil kakapusin na tayo sa oras dito. Dahil ito, uh, siguro ito mag-aalas singko na ito. Sinimulan ko ito mga three o'clock. three o'clock ng hapon. Yan mga lods, pag ganyan-ganyan lang naman ito. Napakadali. Ah, kung kayo matututo ng ganito, mas maganda, makakapan-sideline nyo rin ito. Ah, ito, ginagawa ko ito pagkalinggo lang, mga sideline-sideline lang tayo sa mga bangka dito sa amin dito. Dahil dito sa amin mga lods, maraming bangka dito. Yan mga lods, tapos na ulit tayo. Sana may natutunan kayo. At sa susunod na video ko, ah, tuturuan ko kayo kung paano mag-lettering. Yung gamit lang yung mga, mga latex color natin, ituturo ko naman yun sa inyo.